Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 6.793 trillion pesos 2026 proposed national budget aprobado na ng DBCC.
EDSA C5 nanguna sa pinakamaraming aksidente sa Metro Manila noong 2024 ayon sa MMDA.
2 million pesos na halaga ng shabu na samsam sa Rizal, high-value individual arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Aprobado na ng Development Budget Coordination Committee ang 6.793 trillion pesos proposed national budget para sa taong 2026 na mas mataas ng 7.4% kumpara sa kasalukuyang budget ngayong taon na 6.326 trillion pesos. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, focus ng nasabing budget ang edukasyon, serbisyong pangkalusugan at workforce upscaling na may temang Nurturing Future Ready Generation. Bukod dito, kasama din pagtutuunan ng pansin ang Build Better More Infrastructure Program, Digital Transformation, Climate Resilience at pagpapalawig ng mga serbisyo ng LGUs. Aabot naman sa 10.1 trillion pesos ang halaga ng mga budget proposals ng mga ahensya ng gobyerno na masusi nilang sinala upang maibaba sa nasabing budget. Samantala, target ng DBM na isumiti sa Kongreso ang panukalang budget sa darating na Agosto.
Pinakamaraming naitalang aksidente sa kalsada noong 2024 sa EDSA na may bilang na 8,873 at sa C5 Road na 8,675 ayon sa datos ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Kasama rin sa may mataas na insidente ang Commonwealth Avenue sa 5,091, Quezon Avenue sa 2,883, Roxas Boulevard 1,659, Marcos Highway 1,358 at R10 Road sa 660. Sa kabuuan, 29,199 insidente ang naitala sa binanggit na pitong pangunahing kalsada. Pinakamaraming nasawi ay mula sa banggaan ng truck at motorsiklo. Sinabi ni MMDA Chair Don Artes sa Road Safety Summit na bawat buhay ay mahalaga at hindi dapat ipagsawalang bahala. Inilunsad din ng MMDA ang Metro Manila Road Safety Plan 2024 to 2028 para sa mas ligtas na mga lansangan.
Nahuli sa isang buy-bust operation sa barangay Nangka, Marikina City ang isang high-value individual na si alias Robin, 32 anyos, mula sa San Mateo, Rizal. Naaresto siya matapos bentahan ng shabu ang poseur buyer ng Marikina City Police kamakailan. Nakuha sa kanya ang Grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 2 million pesos. Ayon sa Eastern Police District, ang operasyon ay bahagi ng pinaigting na kampanya kontra droga sa ilalim ng AAA Leadership Framework, Able Active Allied. Nakakulong na ang suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.